So ayan. So ayan guys, ito na nga pala yung kinudkod ko. Ayan. So ang gawin ko dyan ay tutubigan ko siya ng konti. Okay pa. Ah, okay na yan. So, bali konti lang kasi gugunawin ko yan eh. Maganyanin ko yan. Ayun. Yan. So papalabasin ko yung gata. Yan. Hmm? Dapat pure. Pure sana. Kung mayroon sana ditong ano, mayroon sana akong hydraulic ba, yung pangpiga. Maganda yun eh. Kasi hindi ka na magtutubig nun. Automatic, pipigay na yun ng kusay. Yung pigang-piga talaga. Ito kasi may halong tubig nito eh. Kaya mahirap makuha yung pure. Kasi kamay lang ang mapiga eh. Hmm. So, yun. Konti lang yan. Yan. Pagkatapos ko niya mapiga, yan. Tika. Pigayin ko muna ng maigi. Yan. Okay na yan. Ayan. So, dito ko ilagay. Takip. Ayan. Subukan natin kung marami to. Kunti lang to eh. Yan o. Kunti lang yan. Wala akong pangsala pala. Kalimutan ko yung pansala. Ayan. Problema yung pansala ko. Kalimutan ko. Wala pa pala.
So ngayon, salain ko na lang kamay ko. Wala pang salay. Kalimutan ko. Isip ko na lang paraan. No choice ako niyan. Pero meron pa yan na hindi ito masasala talaga. Kasi nga, hindi naman pansala ang kamay ko eh. Meron yan may tatagos dyan. Ayan. Hmm. So, yun, pag may tumagos dyan, ano, ayan o. Hmm, yun. Meron, tama na yan. Okay na yan. Hmm. Saing ko na yan. Daming sabaw. So, ayan guys, bali nga pala, kailangan lang nito ay haluin ng haluin kasi ito na oh. Wala na yung ano, yung kanina yung sabaw. So ito, malapit na bumantika. So kailangan ito haluin ng haluin para hindi matutong. Ayan oh, okay na, malapit na to. Ayun. Ah, sumabay ka pa. Oh. Ay, lumipad eh. Ano na, malapit na. Malapit na magmantika. So ayan guys, ayan oh. Kita na yung mantika nito. Ayan oh. Ayan oh. Ayan na. Mantika na yan eh. Yan na puti na yan na parang tubig. Mantika na yan. So ang gagawin ko dyan, kailangan ko, kailangan ko pa siyang ipa-brown to. Brownish ito. Itong natirang to. Tapos saka ko na siya kukunin yung mantika. Ayan na, malapit na to. Kunti na lang. Pag nag-brown na siya, alisin ko na to. Tama na yon.
Ano? Mantika na yan, oh. Ano? Parang tubig siya. So, ayos pala to eh. Makapag-gisa na ako. So, mamaya naman guys, para mamaya, parang nag-brown na siya, okay na yan. Tanggalin ko na. So, ayan guys, bali natapos ko na mapakuluan. So, okay na. Uh, nawala na yung tubig at ito na siya. Yung nangyari. Ito. So, ayan, ito na yung mantika ko na nagawa sa isang buong niyog na maliit lang. Ayan o. So, okay na. Makapag-gisa na ako nito ng mga gulay. Ayan o. Oh, libre na. Kailangan, kailangan ko lang talaga magtiyaga magpakulo nun ng, ng gata. Pag nakapakuluan mo na, ito na yon. Oh. So, di na ako bibili sa labas kasi malay, ano pa yun eh. Lalakad pa ako doon eh. Kaya ko naman gumawa ng mantika dito. Oh, yan oh. So, yun na. So, makapagluto na ako nito ng gisa-gisa. Ah, ayan. Sa sunod ulit ay gagawa ako nito ng marami para matagal maubos. Ayan, okay na. Thank you guys sa panonood. Hanggang sa muli. Ayan.